Paging sa mga Bisaya. Nganong musugot man mo nga ingnon mo nga basta Bisaya dakog baba? Basta Bisaya sabaan. Basta Bisaya igat. Basta Bisaya isog. Basta Bisaya made. Nganong musugot man mo anang ing-ana mga istoryaha nga dili man taon ing-ana ang Bisaya? Kung inyong hunahunaon, kinsa man ang mga idol karon nga naa sa Pilipinas? Nauna na si Kim Chiu nga dakong Bisaya. Ikaduha, si Erich Gonzales nga dakong Bisaya. Si Vina Morales, si Claudine Barretto, Gretchen Barretto, nga naay mga dugong Bisaya. Panahon na, no, para sa mga Bisaya nga dili mo moangkon kung ianaon mo og istorya. Kay ang mga Bisaya mga gwapa, mga buutan ug labi na angay respetaran. Okay?